nandito naman tayo mga boss ito mga boss mao ni ay granil mga boss mauni siya ay atong gikuag basi sa tanan nga sira sa walok buok. atong gikuag ang iyahang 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 limpyo ba ni ka baga mga boss hindi lang makita ang bagi sa granil pero sa personal mga boss kita na, na ako ang bagi sa granil Yang kini granil mga was nako tabang sa palihani ng limpyo na atong frame sa tubangan. Gamitan nyo nito granil. Kay di maglisod sa kay eh, magsukod-sukod ta mga boss, maabtan dag simsiya man na magbagis-bagis pa pila ka bagon on granil kay siya na mismo ang nagmubagis. sa tanang frame man mga boss. Ito, na lang bagiran ng granil para maparehatan nun kabag on yung mo Muna mga boss. Muna yung final nga pag-finish. Nga, ang kulang lang ano Ganyan na lang yung siding. Ang siding mga boss. Sa pag install na nato na sa sa cabinet na nato yung frame no nay pag final sa gikaingon na ako mga boss katong naglimpyo og tagkahoy duhar jud ka side atong gilimpyuhan di ba morning nasa tubangan o kining nasa sulod kining na ay, na ay babag nga horizontal vertikal vertical more tong gilimpyuhan to gikuskulahan na to dayon kining sa ilawom karon nga boss pareha ni atong gilimpyuhan mao ni ang rap wala antong limpyo eh nya kini kay mananaman naman tanan sa kuan ay ha tubangan og kusa pa to libyuhan dili kay limpyuhan mo tanandaan. dayon namay uban ko ni mga boss nga libyuhan tanandaan, dayon mag simbol na amin ni nga mulipad na ilubag dili mo perfect ni kung ang mo pagbangag ana mo na ang iman yung limpyuhan doar dito sa side nya ginanan ni mga, mga boss na kay diapas nga kuan mga boss na kay kumbaga mga boss ba na kay kuta nga kabag kabago na imong diapas di sa kapataka kini mga boss si binit kabaga iham frame 3/4 ang kalapad Ayan ni mga boss, sinahan lang sa ni mo hang pagdagan sa planer kay langkat man din ang iyang ang imo sang pakaon dili sad baga. Ya mga boss, no man na to limpyo na ang luyo. Kini mga boss, walo ini kabuok. Kini mga boss, medyo security ta kan atay gamayng pundong kahoy. Sama nga mga boss nga uga na kayo, pila ni katuig na ko na doon nga dili kani niya siya muli mulihok ko niya siya gamay rat ka siguro ay uga naman kayo niya hindi pareha ng basa kayong kahoy yan pag grind po niya mga boss lang sa lansod nga niya mo doot mayo kay disod mag anong mayo dali ka niya siya mapahakod kay humok niya siyang kahoya o o niya gahe na siya piniran ang ah siya ah, sa piniran niya gahe po kahoy pero grainan mo humo kayo dali kayo mo tamo mo abog mo pulbos kay kuan mo siya nga kahoy kana ng solid man hindi mapareha ng humo ko gahe gahe grainan mas mga hard work humo ko sa lihaan mo boss abog kayo yun na mga boss ting abuga Ah, magbantay po sa mga silingan nga kuan ba nang wala hinalay. Kay abog man nya lahi ba ning kahoya kay ang mansa ni sa sinina ay magyelo man. Nga hiner jud pag mga boss kay mo kuan mo pugod siya na may lamlam sa imong dutan. Nga labi ning tunga. Mura siya magpahak kung kundi bujog haniti mo grind pahak yun may mga labay may laki yun yung grind grind puira sa haniti na sama na mo nga <coughs> sama na mo nga mao among trabaho di na yun musaw mang grinder kung namo kay musaw di na kay di pareha ng di ka mao gamit ng grinder magpakpahak mo hanggan magpakpahak mo hang, hang grind <coughs> Ni mga boss, ni mga mga boss grind, ato na yung siyang rutiran. May ubay pa siya ha mga boss kay walo mga kabuk. Mao na na siya dugay-dugay buhaton mga boss sa mga kabinet lang kining naning uh, sira. Kining French window. Ah, uh, French door. Mao na dugay, dugay buhaton. Kini mga boss, wala na problema kay manamang sira. Ang kulangan ni mga boss, ang kanan na iyang frame nagpaabot ug gutas kahoy nga sa mabot. Ya, ini ko man ni mga boss ato sa ning hunungan. Natay bagong project. nga, mabuhat MCB speaker box. Ang ang gadako sa iyang round siyang speaker mga boss. 15 inches ato sa nino nga niya isingit na to to mahuman mo to 2 days diba 3 labing dugay 3 days minta swa pa kahoy mga boss medyo pining trabaho ah medyo critical pero nagyutay panahon nga gikuhaan sa tagiya nga nasa kanusahan to humanon I hope lang mga boss nga mahuman ko niya wala pa'y pa deadline kaya ako nagbase rin punta sa delivery sa kahoy Okay na mga boss maunin na yung pag-router mga boss maunin kong giingon mga boss nga kinahanan yung siguho ni mo ang mga uh, vertical sa tunga kaya malangkat man na o um, dakog na nga nga inani mga boss nindot kayo rutiran mga boss kay humok kay ba dili bitaw lanuton di pareha ng humok kakaho'y kahoy bate man kay lanuton gahi gahi na rutiran naning mga bagtik na kahoy mga boss nindot kay sir tuidan usap yun jud pero tingugahan mga <coughs> boss makita man yung mga boss pang pagrotera na to nalansad nimo nga kontrol control kay nimo Di sa di mo dugayon pondo sa kanto kay mo itom nya mo saom sa dugay ay mo hang pag kini mga boss makita man niyo mga boss kung sa ang nastunga sigo kayo okay. pahalag na dugay ta basta kay sure sure ato ang pagtrabaho sa tunga kay kita rin po yung mag-sapper mga boss kung di mo siguhon mulangkat na inang router potak masilya aman siya mabos boss Walay, imposible mabos busa, basta trabaho on lang. ang kahoy nga batik kayo na nahimo o ginani mawag na mga boss si Radha mga boss nga disiplina lang sa imuhang trabaho na di, di, di lang hugaw yung trabaho niya dili pinadagan mawag yun na importante mga boss sa mga inaninak inaninamu nga nag nagnid o customer na uh, mubalik-balik, balik kinahan lang pulido yung trabaho, dili, pinadagan kay pinadagan mga boss kanang customer na mga kawan kausar yun na kaagi ni mo hindi yun na mubalik, kaya bati man yung mohang performance sa yung project sa yung mohang nabuhat nila Nani mga boss oh, ay, ay, di po ko kaingon nga kung customer ganahan, nako na, na na yung dili dipindi sa uban namay uban pud ganahan ni sa lain na yeah. nato dili ana pero ako ako ni kagrantiya mga boss kini ang akong trabaho dili na dagan na pag mga boss ba walay trampas ba ba sa kay kung sa procedure sa trabaho mao di tumanon dili na dagan yan yeah, dili lang ko to mga boss sa to sa ning hunungan magbuhat sa tao Itong MCB box. Manaman yung sira mga boss. Walo. Tag salamat mga boss. Abangan mga boss sa itong frame, itong simbolo.